Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included them in my um, channel. So watch this video. It's gonna be so fun. And if you have not subscribed my channel yet, please subscribe because we always do some fun stuff with my family, with Josel and my brother Francisco. So this is actually my family channel, including me and my family in the Philippines. So
Hello guys, uh, kumusta? Ako pala si Francisco Alpon Ihong. Uh, tawagin niyo lang ako si Manong Luloy. Uh, guys, uh, for today's video is pag-usapan natin ang buhay ko dati sa Saudi Arabia at ang buhay ko ngayon dito sa Pilipinas. Uh, guys, una, ako pala ay isang O F W sa Saudi Riyadh. Uh, isa akong accountant. Maganda pang buhay ko doon guys, doon sa Saudi Arabia kasi may trabaho. Pag umaga, paupo-upo lang, may trabaho na, computer ang kaharap. Maganda guys. Kaso lang, uh, kaso lang, yung kumpanya namin ay nagsira. Ay, hindi pala nagsira yung kumpanya namin. Ano lang, yung nakapangalan sa uh, ikama ko, yung ikama guys sa Saudi kasi ikama, yung bali resident permit mo doon, hindi na rin yun ng Rawafid Al-Turuq kasi naka, nakalagay sa ikama ko, yung nag-sponsor sa akin is Rawafid Al-Turuq, pero nagtrabaho ako sa sister company, company nila sa Unimix. So ngayon, yung Rawafid Al-Turuq guys, malaking kumpanya yan. Yung mga, siguro yung mga O F W na nagtrabaho sa Saudi, sa Riyadh. O, kilala yung Rawafid Al-Turuq o mga hindi. Kahit ano, kasi walang malaking kumpanya yan. Ngayon guys, eh, nagkaroon sila ng penalty. Yung malaking utang nila, hindi nila bayaran. Kasi yung mga, siguro mga manager nila, yung nag-manage sa company ng Rawafid, nababayaan. Ngayon, nagkaroon ng penalty. Um, ngayon, ang status namin sa aming kumpanya ay, ay naka-red. Pag naka-red is, na, pag naka-red status na yung kumpanya mo dun sa, sa Saudi guys, ang ibig sabihin po niyan, eh, malaking penalties na yan, malaking babayaran. Pag naka-red na yan, automatic, lahat ng mga transaction mo sa kumpanya, yung mga equipment mo, yung company mo, lahat Yung ikama, hindi na mag, uh, mag-work, hindi na magtrabaho yan. Tigil na yan kasi huhulihin ng pulis kasi may, may penalty. Ngayon, uh, ako guys, sa among kumpanya ay nine years and seven months ako doon bago ko nag-exit. Una, maganda pong kumpanya namin, maganda pong malakad, maganda pa sahod. Eh, dumating yung taon, yung pandemic guys, yung pandemic. Pag nagka-pandemic na, doon nasira yung kumpanya namin. O, yung lugi. So, hindi na sila nakabayad sa kanilang utang, sa mga suppliers nila, hindi nila nabayaran yung mga bills, mga insurance, or mga utang na sasakyan, hindi nila nabayaran kasi nalugi yung kumpanya namin. Ngayon, nagka-penalty. So, hindi na nila kaya. Naepektahan yung trabaho ko. Although, ako nagtrabaho sa Unimix, naepektahan pala yung ikama ko guys, hindi na rin yun sa Rawafid Al-Turuq kasi yung status na naka-red. So, nandito ko sa Unimix nagtrabaho bilang accountant, pero hindi ma-renew ng Unimix ang ikama ko. Kasi guys, uh, four years na, four years hindi na, hindi na renew. Ngayon, pag i-renew nila yan guys, eh, bawat isang taon ay ten thousand. So pag i-renew nila is uh, equivalent uh, forty thousand riyal. Malaki na yan guys, kung sa, sa piso, malaki na yan. Yung forty thousand siguro sa uh, fifteen. Yung ten thousand riyals, aabot ng one hundred fifty. Ang ingay, sorry guys, ang ingay, ang ingay ng ano, ang ingay ng aso. Ingay. Ngayon, aabot ng one hundred fifty thousand. So sa Philippine money yan, aabot ng uh, one fifty, so six hundred thousand pesos dito sa Pilipinas. Ngayon, hindi na rin yun ang kumpanya namin. Kasi okay lang sa guys, isang tao, eh marami kami. Lahat kami sa Rawafid, ang daming mga trabahante guys. Hanggang pa sa maliit na trabahante, yung ranggo hanggang sa manager, rawa, pag Rawafid ka, i-renew yan sa i-renew ng kumpanya. So hindi kaya i-renew ng kumpanya. Yung iba, ni-renew isang taon yun. Ngayon, lumaki ng lumaki. Ngayon guys, balik tayo kasi Yung aso, uh, pinatigil ko, bunganga, ang ingay. Ayan guys, back tayo. Saan na tayo? Ah, yung ano, yung ikama namin. So, dahil sa malaki ng utang ng kumpanya namin, kina, so hindi na nabayaran, hindi na kayang nabayaran. So, natigil. Lahat ng operasyon guys, operas, operation, operasyon, operation ng kumpanya namin pinatigil. At ng sasakyan, yung mga mixer, pag rawapid ang nakalagay guys sa rehistro, tigil, huhulihin yan. Oh, so, yung kumpanya rin Unimix namin eh, epektado kasi doon ako nagtrabaho. So lahat, lahat ng mga sasakyan doon nakapangalan sa Rawafid kasi sister company lang ito, Unimix, maliit lang. Yung Rawafid talaga ang malaki. So ngayon, yung marunong rin itong Unimix, uh, lahat ng mga trabahante na Rawafid, pinauwi kunti-kunti. Ngayon guys, ang mahirap din guys, yung mga benefits namin, binigay pero paunti-unti. Yung iba guys, yung sahod namin guys, hindi binigay. Yan nga ang problema ko guys, yung sahod namin, hindi binigay. Wala kaming, wala kaming, yung sahod nga natira guys, sabi, sabi daw ibigay. So ngayon, pag uwi namin sa Pilipinas, yung mga Nepali, yung mga India, kami, hindi na binigay. So wala kaming habol guys, kasi ang nagpa-uwi sa akin guys, yung embassy. Pumunta ako ng embassy. So, humingi ako doon ng distress, uh, ayun, nakalimutan ko. Distress worker ko doon. Uh, humingi ako ng exit visa, yung barcode, na makuwi ko ng Pilipinas. Sinabi ko sa, sa, sa kanila na yan ang problema ko. Hindi ko makauwi kasi hindi ma-renew ng kumpanya ko ang ikama. Kasi four years malaking bayaran na. Kasi yung, yung, yung company namin nagsira na. Oh, hindi ko sinabi nga sa Unimix ng trabaho. Sinabi ko yung nakalagay sa ikama ko, yung Rawafid, yung company namin, nagsira na. Ngayon, tinulungan ako sa kumpanya namin, pina, pinauwi ako. Ngayon guys, uh, sinabi ng embassy doon, "Sir, bibigyan kita ng barcode, pero kung may mga pera ka pa doon na natira sa inyong kumpanya, yung mga sahod mo na mga hindi nabigay, wala na kang wala na kaming uh, Hindi mo na makuha kasi pag magpirma ka dito ng barcode guys, uh, sir, uh, automatic wala ka nang wala nang habol ka na, wala ka nang habol sa kumpanya mo. Ngayon, hindi ako napirma, pumunta ako sa kumpanya namin, bumalik ko, sir, paano ito sir? Sabi, sige, basta magpirma ka lang doon, walang problema. Ibigay namin yung pira mo. Ngayon guys, uh, doon, bumalik naman ako, nagpirma ako doon. Yun, at mga one month, process sa embassy, yung barcode ko, dumating ng barcode ko, balik naman ako sa embassy. So, visa na naman kasi yung barcode guys, pag wala kang, ibig sabihin yan, pag humingi ng barcode, bibigyan ka ng visa pag wala kang mga atraso sa kumpanya mo o sa mga, sa Saudi Arabia, wala kang atraso, wala kang utang, wala, wala kang damage, wala kang alagabyado. So, automatic bigyan ka ng uh, barcode. Sa Jawazat, yung Jawazat guys, bali yung uh, government doon nag, nag-hold sa mga may mga kaso, no, sa mga uh, alien, yung mga uh, yung may mga kaso. So, ngayon, dumating na yung visa ko. Yun. Uh, binigay niya ang benefits ng kumpanya ko. Binigay. So, umuwi ako dito sa Pilipinas. Ngayon, yung pera ko guys, yung sahod, hindi binigay. Oh. Kaya, kayong mga, kayong mga nandyan, nandyan sa Saudi Arabia na magkaroon ng magkaroon ng uh, kaso, ay kaso, uh, status na para sa akin yung kumpanya nyo, pareho sa akin, nag-close, tapos hindi na kayo pinauwi, punta kayo ng embassy. So, pero kunin muna yung natira yung sahod guys. Kailangan kunin nyo natirang sahod nyo. So, yung benepisyo nyo, kunin nyo bago kayo pumunta ng embassy. Kasi pag punta kayo ng embassy, tutulungan kayo ng, kayo ng embassy. Kasi tulad ko guys, pinaasa ko ng kumpanya, pinaasa nga ko nga, bigyan daw ako ng visa, babalik sa Unimix na, hindi na Rawafid. Kasi yung Unimix guys, hindi makaprocess doon ng ikama ko kasi sister company sila. So malaki ng bayaran nila. Ngayon guys, umuwi ako ng Pilipinas, nga nga, wala na akong trabaho. Ngayon, ang buhay ko naman ngayon sa Pilipinas guys, iba na. Wala na akong trabaho. Yung dating doon sa, sa Saudi, accountant, magandang trabaho, upo-upo lang, computer ang kaharap. Ngayon guys, <laughs> wala na akong trabaho. Ang bibigyan, binigyan lang ako ng uh, kapatid ko, suporta, pangbaon, pangmamasahe sa mga anak ko, pira din, pangbili ng bigas, diskarte-diskarte, yung manok ko dyan, ibinta ko, pangbayad ng kurente, tubig. Ngayon guys, unti-unti lang yung manok ko, yan ang panlaban. Inshallah, kung bibigyan tayo ng pagkakataon, makabalik ng abroad, yung asawa ko makabalik, sana, Diyos lang ang may alam. Ngayon guys, ang buhay ko guys, wala akong trabaho dito sa Pilipinas. Mahirap na. Mahirap talaga pag walang trabaho guys, kasi may gusto kang bibilhin, <laughs> hindi mo kaya. May gusto kang kainin na masarap, hindi mo mabili kasi wala ka ng pera, wala kang trabaho. <laughs> Naghintay lang ako ng tulong sa aking kapatid, nagpaaral sa anak ko. Ngayon yung graduating na nursing, yung kapatid ko, si Crisilda Ihong, yung may-ari ito ng YouTube guys, si Lunas Masahe. Ngayon guys, ang bali ang mapapayo ko sa inyo, yung uh, bali anumang ipik na ibigay ko sa iyo, sa inyo, may share ko sa inyo payo para hindi kayo matulad sa akin. Una guys, pag yung kumpanya nyo uh, nagkaroon ng uh, pangit na yung kumpanya nyo, dahan-dahan na. So dahan-dahan din kayo na maghanap ng trabaho na pasukan nyo. Okay, gagawa na kayo ng dat, dat, tulad ng dati, resume, ganyan. So mag-apply na kayo, mag-apply, mag-apply. Huwag niyo tularan ako na kasi pinag nag-promise yung manager sa akin. Nag-promise na, sige, huwag kang problema. Pag pumunta ka ng Pilipinas, bibigyan kita ng visa, padala kita ng visa. Kaya guys, guys, huwag kayong maniwala. Huwag kayong maniwala sa mga ibang lahi. Although mga Muslim sila, hindi ko hindi ko pag Muslim guys, Islam, o, o hindi ko naman nga ah yung mga Muslim, ah, mga pangit yan kasi balik Islam rin ako guys. So wala yan sa religion, wala yan sa pagkatao yan guys. Ah, pangit, pag pangit yung ugali, sa ugali yan, hindi yan sa religion. Ah, ah Muslim yan, Islam yan. Ah, ma, ah, ano yan, ah, manluloko. Ah, sinungaling, hindi guys. <laughs> Kasi mayroon din mga Kristiyano na mga sinungaling. So, ang gusto ko lang, huwag kayong maniwala sa mga ibang lahi dun sa Pilipinas.
Lalo na yung mga Masri, Yemeni, yan, India. Kasi yung India yung manager namin. Huwag kayong maniwala guys kasi uh, kalamitan kasi dyan, sinungaling sila yan eh. Tinuruan pa nga ako, magsinungaling daw ako doon pagpunta ng embassy. Magsinungaling ka yan, huwag mo kaming sabihin. Ito, ito, ito yung ano, status, status sa kumpanya natin. Tinuruan pa ako. So, teka muna guys, pa, patigilin muna natin ang aso natin ang, ang ingay. Hello guys, ngayon back naman tayo. Hello guys, back naman tayo. Ayun guys. Ayun, uh, sana tayo sa Pilipinas. Uh, uh, huwag kayong maniwala sa mga ibang lahi. Kayo mga dan sa Saudi Arabia, huwag kayong maniwala. O lalo naman sa mga Pilipino guys. Lalo sa mga Pilipino, huwag kayong uh, sinungaling rin yan mga kasama natin sa trabaho. Oo. Iba kasi dyan, sip-sip eh. Ah, hindi ko nilahat, pero makaramihan sa mga Pilipino dyan, mga kababayan natin. Instead na tayo magtulungan dyan sa ibang bansa, eh tayo pa nagsisiraan. Tayo pa nagsisiraan. Magtulungan tayo. Kasi tayo mga Pilipino, pag nandyan na tayo sa ibang bansa, tayo dito makilala. Pag nandun na tayo sa ibang bansa, hey, ipakita natin na tayo ay dugong bughaw. Oh, Pilipino tayo. Parang na tayo magkapatid, pinsan doon sa ibang bansa. Kaya magtulungan tayo, huwag tayo magsiraan. Yung iba kasi dyan sa mga ibang mga Pilipino kasi, yun, nasisiraan na. Oh, sip-sip. Yun. Huwag natin tularan yung mga ibang lahi. Tayo mga Pilipino, magtulungan tayo. Ako guys, nung din ako sa, sa Saudi Arabia, ako, lahat ng gustong maitulong ko sa kanila, itulong ko. Huwag lang yung pira, kasi pag pira pag-usapan dyan sa, sa ibang bansa, huwag kang magpahiram ng pira, huwag kang magpahiram kasi ibang usapan na yun guys. Sabihin naman bukas, bukas. Kung yung lahat mga tulong, ako dyan, sa Saudi pa ako, akong gumagawa ng mga exit letter, uh, mag-advance na ng pira, vacation letter, lahat. Uh, mga may pasiro sa akin, punta yung mga Pilipino, mga ibang lahi, pumunta sa akin, tinutulungan ko. Ngayon, balik tayo yung buhay ko dito sa Pilipinas. <laughs> Grabe guys, ang hirap dito. Kaya ang papayo ko guys, uh, bago kayo umalis sa kumpanya nyo, uh, mag-apply kayo muna. Mag-apply kayo muna mag, sa work abroad. May work abroad yan guys. Apply kayo muna. Tapos, uh, kung maganda mang kumpanya nyo guys, kahit maliit ang sahod, basta kaya naman suportaan yung mga pamilya nyo, huwag nyo nang iwanan. Huwag nyo iwanan. Kasi Ang hirap, ang hirap mag, maghanap ng trabaho, ang, mag, ang hirap mag-apply ng trabaho, lalo na kung <laughs> puti ng buhok mo, uh, may edad ka na, mahirap hindi na natatanggapin. Although hindi man ako masyadong tigulang <laughs> matanda guys, kaya ko mag, mag, mag-apply. Inshallah, kung bibigyan tayo ng pagkanaon, pagka, pagkataon ng Allah, Diyos, makatrabaho tayo, Diyos na lang may alam. So guys, mahalin niyo yung trabaho niyo pag dyan kayo sa, sa ibang bansa o dito man sa Pilipinas, mahalin yung trabaho niyo. Huwag niyo, pag nandyan kayo sa trabaho niyo, sabihin niyo, pangit yung kumpanya namin, pangit. Huwag, importante na kung may sahod kayo. Oh, mag, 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 magpakabait kayo sa inyong trabaho, sa kumpanya niyo. Tapos, yun lang, uh, huwag mag, magpakabait, huwag mag, uh, magloko. Mahalin natin trabaho natin. Kasi, pag wala ka ng trabaho guys, ang hirap talaga walang trabaho. Lalo may pinag, lalo na pag may pinapaaral tayo, may pinakain tayo, may sinusuportahan tayong pamilya, ang hirap guys. So guys, uh, hanggang dito lang ko. Uh, sana i-subscribe nyo yung channel. Tapos uh, click the notification bells para update kayo. Guys, uh, pag-usapan natin sa sunod yung uh, tungkol sa yung natanggap. Yung natanggap kasi guys, uh, <laughs> akala ko twenty thousand. Eh, ang nakalagay pala, ang nakala, ang nakuha ko is uh, ten thousand. Pero nung pumunta ko doon sa O W A, uh, shout out sa O W A diyan sa Cagayan de Oro. Uh, pagtingin ko guys, twenty thousand. Ngayon, ni-refer ako sa Malay Bal, uh, Malay Balay. Doon ko daw kuha ko yung, kunin ko yung pira ko. Pag natanggap ko guys, is ten thousand lang. So pag-usapan natin yan sa susunod na vlog ko. So please uh, subscribe uh, this channel. Uh, suportahan nyo yung vlog namin. Kahit maliit pa to, pero inshallah uh, may, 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 may bigay kami na uh, mga impormasyon tungkol sa pagtrabaho o O F W. Sige guys, salamat sa panonood. Thank you.